Kukunin po daw to, kukumpay sa Maynila. Eh, intay-intay po kami, hindi naman po binalik. Miss yung mga kapatid po, hindi niya po yung nagbibigay ng pagkain. Eh, nagagalit nga po to, hindi iniintindi mga kapatid.
Kaawa naman yung sitwasyon ng mga matatanda, ano?
Kaya nga po, naaawa pong to. Pag tinatawagan namin, wala din. Oo, oo, pangako ng pangako, wala naman tutuparin. Hindi naman namin, iniintay-intay naman namin, wala namang sumasagot.
Nay.
Ayan, pasok po kayo. Stroke na po yan. Ito po father ko, may sakit po sa baga, para pong sakit po, TB niya, ano. Hindi po nakakakilos. Ako lang po.
Oh, diyan na lang po sila nakatira, Nay.
Oo, oh, dyan lang po.
Ilang taon na po si tatay?
Ilan taon ka na?
75.
75.
Si nanay? Oh?
80.
80.
Oo.
Ilan anak niya na? Ilan kayo magkakapatid?
Dadalawa na ako kami. Ang isa pong kapatid ko, may ano po, namatay na po kasi may sakit din po TB.
Oh.
Eh, meron po akong kapatid na sa Hagonoy, sa Taguig.
Mm.
Panganay po sa amin yun. Eh, hindi po, ano, naroon po, malayo po yung isang kapatid ko. Ako lang po narito.
May anak din po kayo.
Kaya, meron po akong anak, puro po may asawa, lahat po. Ako lang po nag-iisa.
Oh, so kayo na lang nagbabantay kay tatay, nanay.
Oo.
Ito yung bahay nyo.
Opo.
Tay, kumusta po kayo?
Kuya Boy, ayun na, kinakamusta kayo?
Kumusta po kayo, Tay? Nay, kumusta po?
Mabuti, sabi niyo, maganda, mabuti naman, sabi niyo.
Mabuti naman. Mga kababayan, na nadaanan lang namin sila, tatay tsaka si nanay dito. At ito yung sitwasyon kalagayan nila dito. Si nanay daw po <clears throat> may sakit sa baga. At saka si tatay naman ganun din, parang TB na daw. Ay.
Oo, kaya po ganyan yung itsura po.
Po?
Parang yung itsura po ng katawan. Ganyan din po kapatid ko eh. Wala na po yan, di po na po nakakakilos po yung isa.
Nagtinda niyan yan.
Katatapos lang yata nila kumain.
Oo. Pinakain ko na po, ako po nagpapakain dyan.
Medyo mahina na. Si nanay, no? Mahina ng boses. Pero nakarinig ka pa, nay. Si tatay naman, tay. Kumusta naman po kayo, tay?
Mabuti.
Mabuti. Kumusta pakiramdam?
Ayos naman.
Ayos naman. Ilan ang anak niyo, tay?
Wala.
Wala.
Wala pong anak yan, di po inaano yan, iintindi ho eh. Ang anak po niya, nasa Binangonan.
Akala ko mag-asawa sila.
Oo, mag-asawa po yan. May anak po yan sa una.
Nay!
May anak po sa una yun.
Oh, Nay, pwede ka ba makausap, Nay? Kasi may upo ka, Nay. Yan. Nay, balik kayo po nag-aalaga sa kanila.
Opo, ako po naghatid ng pagkain, balik-balik po ako, tapos papapaligo.
Ano ka po nila, Nay?
Anak po akong to.
Ah, si nanay, anak ka ni nanay.
Oo.
Ilan po kayo magkakapatid?
Ano po, namatay po yung isa. Namatay, dalawa lang po kami.
Nay, ilan po kayo magkakapatid?
Mga kapatid po ba?
Opo.
Bali po tatlo lang po.
Tatlo, tapos namatay na isa.
Nalabas po yung isa.
So, dalawa na lang kayo.
Opo.
Asan na po yung isa?
Lalo po sa Hagonoy, sa Taguig.
Anong trabaho po?
Wala po, may sakit din po yung diabetes.
Si tatay naman,
May anak po yan sa una.
oh.
Eh, nasa ano po, nasa Binangonan.
Bali si nanay, pangalawang asawa na po.
Opo. Kasi po ang aming stepfather po, patay na ho, asawa po niyan.
No. Ah, yung unang asawa ni nanay.
Ayan po ang tatay kong tunay. Tapos po nag-asawa po ulit ng nanay ko, yan po.
Siya po.
Opo, hindi po, tiga Imatong po yan.
Pero hindi na sila nagkaanak.
Ang lalaki, ito po oh.
Mm. Gaano na sila katagal nagsasama, Nay?
Ano po, 4 na taon po.
4 na taon pa lang?
Eh, baka po 5 o 4. Kasi po, noong, oo nga, 5 na kuya boy, 5 na eh. Oh, 5 na ho.
Tapos dito na lang sila natutulog dalawa?
Opo.
Saan ang bahay niyo po?
Ito po sa highway po ako. Sa Metulay.
Ano? Ah, sa tulay lang din?
Opo.
Wala kayong bahay?
Meron po. Meron po akong bahay. Tulay po, sa una ng tulay, pababa po, naroon po yung bahay ko. Ako lang po nag-iisa.
Ano po hanap buhay niyo?
Naglalabada lang po ako.
Ah, naglalabada. Mabuti na alagaan niyo si nanay tsaka si tatay.
Inalagaan ko po yun, oo.
Sa unang asawa ni tatay, asan na yung mga anak niya?
Puro na po may asawa.
Oo.
May bahay-bahay na po sila.
Oo. Pero pinapasyalan naman yung tatay nila.
Hindi po, noong pong ano po, pumunta ho dito yung anak niya, galing pong Binangonan, sabi po daw, Papa-check up po yung anak, titigil po sa ospital po to, kukumpay.
Opo.
Eh, noong pong namatay yung kapatid niya, kasi po may patay pong kapatid niya eh. Sabi po, pag nailibing po yung kapatid niya, kukunin po daw to, kukumpay sa Maynila. Eh, intay-intay po kami, hindi naman po binalik. Miss yung mga kapatid po, hindi niya po yung nagbibigay ng pagkain. May kapatid po dyan sa Imatong.
Oo.
Taga Imatong po yan eh.
Oo.
Eh, nagagalit nga po to, hindi iniintindi yung mga kapatid.
Hindi na siya iniintindi.
Oo, paminsan-minsan lang po binibigyan ng pagkain. Ang nanay ko po naman po, araw-araw ko ito binibigyan. Kaya po dalawa po yung pinapakain ko.
Kaawa naman yung sitwasyon ng mga matatanda, ano?
Kaya nga po, naaawa pong to. Eh, tinanggal ko na po yung banig kasi po, siyempre, para pong ano na po, lalabang ko po yung, ayun po ah. Kaya po akong, ano, aalis na rin po ako.
Opo.
Pupunta na po ako dito sa bahay ko. Naglalabadan po ako, napalibig.
Paano yan, Nay? Pagkatapos mo silang pakainin ngayon, babalik ka ulit, no?
Mamaya po ulit. Opo, hapon.
Hindi na ba sila nakakagala?
Hindi na po nakakalakad po to. Tsaka po to nanay ko, bubuhatin ko lang po pag pinapaliguan ko po, dito po ibunibuhat. Pag paunti-unti ho.
Opo.
Kahapon po, kahapon po, pinaliguan ko, mabubuhay nga ako kaming dalawa eh.
Oo, kaya pala nakapampers na si nanay.
Kasi po mabigat, napakabigat po yan eh.
Oo.
Nilinis ko po yung katawan ng nanay ko, gawa po ng noong kung dumating po ako dito para puro may dumi na ho. Nilinis ko po lahat ng katawan.
Hindi na talaga sila naalaga ang sarili nila, ano?
Oh, hindi na po.
Kawawa rin si tatay kasi hindi napasyalan ng mga anak.
Hindi po, nagagalit nga po yan eh.
Tay! Kumusta yung mga anak mo, Tay? Hindi mo sila tinawagan?
Wala nga po naman cellphone eh.
Nariyan sa Imatong,
Sa Imatong.
Oh, sa imat, oo. Eh, hindi naman po pinapasyal. Ito lang pong nahihirapan po siya eh.
nagtitinda, nagtitinda,
Nagtitinda.
Nagtinda ng lomi.
lomi.
Ah.
Paminsan-minsan po nagdadala ng pagkain. Kahapon po, pinuntahan ko, humingi po akong pagkain. Wala naman tao sa bahay. Tawag ng tawag ako, wala naman pong sumasagot. Ito, okay na po nanay ko. May pagkain naman po araw-araw yan. Dinadala po namin tinapay, diaper, lang po yan.
Opo.
Tinutulungan po ng mga anak ko.
Ang problema si tatay.
Oo, ito po. Pag nagdadala po ako ng pagkain, kahalo na po yan.
Oo, siyempre hindi.
Kasi naaawa din po ako dito eh. Wala din eh. Oh. Parang stepfather ko lang po ito eh.
Opo.
Eh, pinapaliguan ko. Sabi ko, papaliguan ko po sana mga kahapon. Ayaw naman po magpaligo.
Bakit?
Nagiginaw po daw siya.
Opo, ginawin na talaga ang mga matatanda.
Oo. Oo, ito nga po, nagtitiyaga po maligo eh. Gustong-gusto nga po ito eh.
Ah, gusto naman ni nanay maligo.
Oo, isang timba po, ayos na po yan.
Oo.
Ang aming tubig, nagagaling pa po doon sa highway, sa river. Kasi po, wala pong tubig dito, wala pong tubig dito.
Mahirap ang tubig dito.
Dinadala ko po doon sa mga anak ko, sa river. May gripo itong mga anak ko.
Okay, Nay. Buti na lang. Nandyan ka pa, Nay, na naggagabay sa kanila.
Oo. Kaya nga po, salamat po eh. Malakas-lakas pa po ako. Minsan nakakasakit din po ako.
Paano kung wala ka? Di paano nang ka...
Tawa na nga po, oo. Sa totoo lamang po. Sabi ko nga po eh. Pasalamat po ako ng wala.
Sana tulungan ka ng mga kapatid mo tsaka mga anak ni tatay.
Nagagalit nga po yung mga anak ko. May kapatid po ako isa, hindi naman po iniintindi na bigyan ng pagkain.
Opo.
Eh, sa Hagonoy po, miski po mga anak niya, mga apo niya, galing sa abroad, may abroad po eh.
No.
Hindi naman nagpapadala ng ano, pera pa, oo.
Ah, may anak siyang abroad.
Hindi po, mga pamangkin.
Ah, mapamangkin.
Oo, nasa abroad po, dalawa.
Ay, hindi naman natin maobliga siguro yon, siyempre.
Hindi oo.
Pero ang ano dyan, yung mga anak,
Mga anak po, hindi po, wala po, hindi pumupunta mga kapatid ko eh.
wala naman akong ano, wala naman tayong ano.
Oo.
Pero ano, Nay, ano na lang, pwede kang manawagan sa mga kamag-anak, sa anak ni tatay, para puntahan nila or ano.
Sabi ko nga po, wala naman po akong cellphone na gagamitin eh.
Hindi, tay. Nay, nga pala, ako po si Daddy Frankie.
Oo, prank, oh, oo.
Oh, naka-video po ito. Okay lang po na i-upload namin sa YouTube.
Oo. Oo.
So, mapapanood ng mga kamag-anak, mapapanood ng anak ni tatay.
Oo.
Okay lang po, Nay.
Oo.
So, pwede ka rin manawagan sa mga anak, pamangkin, na kung sino yung may nakakaluwag, para matulungan sila.
Oo.
Sige, Nay, manawagan ka po. Baka sakali mapanood nila to.
Ba, kung pwede niyo tulungan yung mga magulang niyo, saka po yung anak po ng stepfather ko, kung pwede po daw niyo tulungan na abot-abutan niyo po ng pagkain. Siyempre po, nahihirapan po ako mag-abot-abot ng pagkain. Eh, minsan wala po akong hinahatid sa magulang ko. Kung pwede lang po niyo hatira, saka yung pang araw-araw sa panggastos ng pera, eh ako naman po naglalabada. Eh paano naman po yung pag nawala po to? Siyempre, pag nawala, di ano din kayo. Tulungan naman po niyo ako, kung pwede naman po. Eh, itong stepfather, eh malayo po yung anak, eh kung sabihin niyo naman, kung pwede namang niyong bigyan ng pera, tapos pambili-bili yata ng gamot, wala, hindi naman niyo iniintindi. Ako lamang nag-iintindi sa magulang ko, sa stepfather ko, parang stepfather ko na yan eh. Dito naman, sa mga mag-anak, wala rin. Sabihin, pag tinatawagan namin, wala din. Oo, oo, pangako ng pangako, wala naman tutuparin. Hindi naman namin, iniintay-intay naman namin, wala namang sumasagot. Yun lang po.
Nung malalakas pa sila, Nay, anong mga trabaho nila?
Ito lang po, nung malakas po po nanay ko, naglalabada po.
Ah, naglabada rin.
Opo. Noong po kapatid ko po mag-ina, naglalabada po to. Ito naman po eh, naghahanap buhay ng konduktor ng jeep.
Mm.
Malakas po to sa konduktor ng jeep. Kumikita po yan. Minsan, malaki na kinikita niya, inaabot pa naman po dito.
Mm.
Kaya lang, dumating na yung taon talaga na mahina na, ano, hindi na kaya.
Opo.
Problema, may mga sakit.
Yung ano, yung para din po may sakit, para din pong sakit ng kapatid ko, TB.
Tapos si nanay,
Stroke, dalawang stroke na po yan.
dalawang stroke.
Noong pong unang stroke, nakakalakad po yan. Eh noong pong ano, wala na po. Hindi na po nakakalakad, binubuhat na lang po namin.
Yan. Napansin kasi lang namin, Nay, nadaanan namin, papunta kami doon, nakita ko yung bahay nyo.
Hmm.
Natanaw namin dito, kaya sabi ko, ay tignan nga natin kalagayan ng mga nakatira dyan.
Oo.
Kaya napadaan lang ako. Ayan. Sige na, Tay, mayroon akong ibibigay sa kanila. Makatulong man lang. Ano yun, nagsasaing kayo dito?
Hindi, pinakain ko na po. May dala po akong kanin ngayon.
Ah, may dala.
Opo.
Sa bahay ka na lang nagsasaing.
Opo, doon po sa bahay doon, sa anak ko po, sa labor. Ano yung po pagkain nila, mamayang hapon po, pupuntahan ko ulit, oh, pagkain ko.
Ano ulam nila?
Sinigang pong baboy.
Okay. Sige, pakuha nga ano, isang balot na bigas, please.
Hindi naman po yung, pag ayan po eh, pag sabi ko, ubusan yung pagkain, naka tinapay. Ang hirap ng buhay. Huwag niyo tapon ng tapon ng tinapay.
Hindi, Nay, kahit anong gawin mo kasi matanda na sila.
Kaya nga po, matanda na po, tapos ito, hindi na,
O, pag nalaglag nila, wala na.
ayaw na nga po kumain to, sabi, pinipit ko lang po kumain to eh.
Si tatay.
Sabi ko, ayun, may manas na po eh.
Sana makita ng mga kapatid, mga anak, no? Para mapagamot
Nagagalit nga po mga anak ko, dapat paggamot sa ospital. Ay, sabi po daw kukunin, intay-intay po namin.
Oo.
Wala, nakakotse. May kaya po yung anak niya eh, may kaya po yan. Anak ng anak niya, oo.
Oo.
May kaya.
Tawagan mo siya, manawagan ka sa kanya na kunin niya yung anak. Ay, tatay niya.
Ilang beses ko na po sinasabihan, ilang beses na po yung sinasabihan eh.
Dito, baka sakali marinig niya ngayon yung pakiusap mo.
Ano pangalan ng anak mo, Kuya Don?
Noel.
Joel, pakitulungan mo naman yung ama nyo.
Oo.
Sabi nyo, babalikan mo dito. Pag noong inilibing na kapatid ng stepfather mo, kukunin mo, tapos papagamot mo sa Maynila. Wala rin, hinintay-intay namin ikaw na at tatay mo eh. Kukunin mo, hindi naman totoo palang, totoo pa rin ninyo kung papagamot nyo, kung ano hindi. Ay, sabi ko, oo.
Ay, gano'n na. Sige, Nay. Eto, pagpasensya mo na para may pangsaing ka, ano?
Apo.
Oo, sana makatulong.
Oo.
Teka.
Salamat po.
Ah!
Salamat.
Walang ano man po, tay. Ano pangalan ni tatay?
Boy, Amores.
Boy Amores.
Boy Amores.
Oo.
Si Tatay Boy Amores. Si Nanay?
Lydia Vital po.
Lydia?
Vital.
Oo. Kayo po?
Berinya po.
Virginia Vital.
Biray.
Abiray. O, kasi apelyido na as...
Kasi po, patay na po yung asawa ko.
Ah?
Patay na rin to po asawa ko.
Patay na rin.
Nag-iisa na po sa buhay.
Oo.
Naglalabada lang po ako.
Oo, sige na, wait lang. May kukunin ako para sa inyo pa.
Pagkain ninyo.
Ay, yung bigas na, iuwi mo na lang sa iyo.
Kasi dinadalhan mo naman sila ng pagkain eh.
Oo, ako lang po magdadala ng pagkain.
O, sa bahay mo na lang yung bigas.
Opo, ako lang po, pwede lang po.
O, tapos, Nay, o ito 5,000 para kay nanay, kay tatay.
Oo. Opo, oo, salamat po.
O, sana makatulong ano po.
Marami po salamat. Opo, marami po salamat sa inyo.
O.
Ako maghahawak sa inyo, hindi pwede eh. Hindi na eh. Kayo ano eh, yung mga ulian na kayo, hindi na pwede eh. Pamimili ko sa inyo ng kape sa kagata, tinapay. Oh, ako matino na, hindi kayo pwede maghawak ng pera kayong dalawa.
Opo, bili na lang. O, kasi hindi naman na sila makagala, di ba?
Hindi nga po eh.
O, sige, ikaw na lang mag-alaga sa kanila, Nay.
Opo, marami po salamat.
Opo.
Ako naman po, nag-iisa din sa buhay.
O, wala ka ng asawa, Nay.
Wala po. Mga anak ko na po, lahat. May asawa na po.
May asawa.
Eh, nakakasakit din po ako.
Opo.
Napacheck up din po ako.
Opo.
Nay, ah? Hindi pwede, Nay. Mawawala sa inyo to. Noong sinasabi ko na sa inyo eh.
Gustong kunin ni nanay yung pera.
Hindi ko po bibigyan kasi mawawala po pera.
Opo. Kasi ano eh, hindi naman nas...
Hindi pwede, Nay.
Oh.
Bibili tayo ng gatas. O, bibili tayo, ano eh.
Opo.
O, sige. O, okay ba ng bangon? Oo, yun o, tumulat mo eh. O. Inom ba kayo? Ayusin nyo. Yan. Bibili kayong diaper, ah.
Bibilhan mo na lang.
Hindi naman to sa akin, sa inyong dalawa eh.
Opo. Iingatan na lang niya na yung pera kasi hindi na kayo makaalis. Ano po?
Mm-hmm.
Ano, tay?
O, ay, Kuya Boy, ha. Yan.
Oo.
Tulong sa inyo to, ha.
Opo.
Anong bibili sa inyo, Kuya Boy? Bibili ka pa ng ano? Mami, pamimili ko, ano?
Opo.
Sagot! Saging. Oo, oh, yun, saging.
Ay, saging.
Sige. Anong gusto po saging eh?
Oo. O, sige, Nay. Hindi na po kami magtatagal. Sana nakatulong.
Tiga saan po kayo?
Po?
Tiga saan po kayo?
Ay, ako taga Pangasinan po ako.
Oh.
Oh. Ako po si Daddy Frankie, Nay. Kami yung mga ano, mga charity vlogger.
Apo, dati, opo. Ate. Oh.
Nag-aabot ng kaunting tulong sa abot ng aming makaya.
Ah, ayun po. Salamat po. Opo.
At salamat sa Panginoon kasi nakita namin ang kalagayan ninyo rito.
Oo. Opo, oo.
Ipag-pray lang po natin, Nay. Sana makabalik pa kami dito.
Kaya nga po eh, salamat po.
At ayan, pwede ka rin manawagan, Nay, sa mga kababayan natin.
Oo.
Nay, mapapanood po nila ito. Sige, manawagan ka sa mga kababayan natin. Baka may...
Mesti po ba sa mga anak ko po?
Oh, sige po, manawagan ka sa lahat po.
Mga kapatid ko po sa...
Nay, wait lang. Manawagan ka po sa mga taong makakapanood ng video. Baka may sakali gustong magpaabot ng tulong para kay nanay, tatay.
Wala po akong kilala po eh.
Nay, makinig ka po sa akin. Hindi yung kilala mo. Kasi i-upload ko po itong video na to, mapapanood ng mga mararaming tao. Manawagan ka lang sa kanila, baka may sakali, baka may maawa.
Oo. Oo.
Hindi yung kilala mo. Kasi karamihan, Nay, mas marami tutulong talaga yung hindi nakakilala sa atin.
Oo.
Sige, Nay, manawagan ka, Nay.
Pakitulungan yung mga dalawang matanda para Grace.
Ate Pane, inyo naman tulungan kasi mag-anak niyo to. Eh, Siena, inyo naman tulungan kung meron kayo, kung wala, di pasensya. Wala, hindi ko naman kayo pipilitin kung wala kayong tutulong sa dalawang matanda. Maawa kayo. Kasi mag-anak din niyo to eh. Eh, ate, inyo naman puntahan to dito, ate step mother. Ako lang dito nag-iintindi. Wala naman akong hanap buhay. Kayo may hanap buhay. Sabihin niyo sa mga mag-anak natin dyan, sa Hagonoy, sa Binangonan, tulungan naman nyo. Miski padala ng konting pala, wala. Miski tawagan namin kayo, wala namang sumasagot, hindi ninyo pinapansin. Iiyak-iyak na nga po ako eh, sa ginagawa ninyo eh. Miski mga anak ko, tinatawagan na kayo. Wala rin, nag-aaway-away na nga kayo sa cellphone. Hindi naman nyo iniintindi ang stepmother nyo saka father. Paano naman gagawin nyo? Pag nawala yung ano, iiyak din kayo. O, dapat naman sabihin nyo sa mga mag-anak, sa mga ano, inyo naman tulungan. Ilan po.
Paano mo sinasabi na stepmother nila?
Ito po.
Sino yung mga yon?
Mga ano po to, ito po, merong mga mag-anak po dyan.
Hindi, yung mga, may mga anak pa siya? Akala ko
Meron po sa Hagonoy.
Sige po.
Opo.
<laughs> Medyo,
Panganay po sa akin yun.
kapatid niyo yon.
<laughs> Opo, kapatid ko po yun. <laughs>
Oh, okay. So, sige, salamat, Nay.
Opo.
Ha?
Oo.
Ayan, mga kababayan, mga kabarangay, no? Gaya ng aking sinabi, nadaanan lang namin sila nanay at nakita namin yung sitwasyon kaya binigyan natin sila ng kaunting bigas at kaunting tulong pinansyal. Kaya muli, magpapasalamat si Daddy Frankie. Ayan, sa mga walang sawang tumutulong, sumusuporta sa ating ginagawa pagtulong sa ating mga kababayan. Kaya maglalambing po ako sa inyo. Kung umabot ka sa puntong ito, paki-share, paki-like ang video na ito na sa ganun ay mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan. God bless and mabuhay po tayong lahat.